Di ba grade one yun? Tapos mag-exam na. Tapos ako sa yung teacher, di ba, bago mag-exam, yung teacher, tuturo muna. Siya ay naku, nakasagot na. Maya-maya, pinapasa na.
Anong gatas niya? Laktom?
Oo. Oh, yung baby pa siya.
Maganda pala yung laktom na yan.
Ngayon, seven, seven years na siya ngayon.
Ay, bakit ako laki naman ako? Hindi, joke. <laughs>
<laughs> Noong unang panahon, <laughs> sa'yo alas ka lang.
Talaga? Matalino talaga ang bata. <laughs> Oo nga.
<laughs> Liber, liberte.
Oo. Ay, hindi. Nung unang panahon, kaya ang mga tao daw ay umaabot ng one hundred years.
Liberte. Kasi dadidi sa atin.
one hundred years, hindi. Masusustansya noon daw ang kinakain ng tao. Wala mga la-, walang mga laktom-laktom na ganyan.
Oo nga, walang, walang mga nadede sa atin. Tapos yung walang mga magic, magic.
Mm-mm. Yung mga grade three, eh, matatalino.
Bitsin.
Yung tiyuhin ko, grade three lang, ang galing mag-English. Hindi yun naglalaktom eh. Kaya hindi naman din ako naniniwala sa laktom na ganito tatalino.
Bakit yung, bakit yung apo ko? Top notcher.
Talaga sigurong, talaga siguro namang ano, talaga siguro namang may lahi kayong matatalino.
Perfect yung exam sa math. May lahi nga.
Oo. Nasa pag-ano yun, hindi yun sa ano, nasa kinakain din yun. But noong panahon yun, eh, ang tiyuhin ko, grade three lang, magaling mag-English.
Tapos, yung magtitu magtitinula ka. Yung batuan, tanglad.
Wala. <laughs> Tanglad lang noon at saka walang betchin, hay.
Oo nga.
Walang, walang betchin-betchin kaya daw noon ay hindi ano pa ang mga utak ng bata.
High blood. Hindi mga matanda do. Dati hindi high blood.
Mm-mm.
Kasi oh, batuan.
Matatalino daw noon ang mga tao.
Masarap yung iba. Alam mo yung iba, yung kamyas.
Oo. Yon, yung kamyas, yung kinakain.
Oo nga. Masarap yun.
Kaya hindi ako, hindi rin ako konforme din sa sinasabing laktom.
Yung nanay ko,
Sabi nila, pagka laktom daw ang gatas, matalino.
yung, yung nanay ko hindi high blood kasi walang yung mga magic, mga bitsin.
Oh, walang mga magic sarap nun, mga betchin, alam ba?
Oo.
Asin nga lang daw noon ang ginagamit.
Tapos, walang bawang yata. <laughs>
Meron naman bawang kasi hindi naman natatanggal yung bawang sa atin noon, sibuyas. Kasi mga nagtatanim doon eh.
Kasi nag, oo. Nagpapaksiw.
Basta ang ano nila doon, walang betchin at saka walang mga magic sarap. Ang tanglad lang ang linalagay doon.
Nagpapaksiw kami, alam mo. Iba. Di ba? Masarap.
Mm-mm, tanglad.
Maasim.
Tsaka nyug.
Tapos, oo.
Pipigaan lang ng katas ng nyug. Okay na.
Bat, batuan, tinola, ay nako, sarap.
Mm-mm, yung mga tinola kaya hindi ako naniniwala sa mga laktom-laktom na yan. Pero okay din naman yung gatas mo, imamahalin.
Tapos, tinola, sarap. Tuba.
Ang mahal-mahal kaya ng laktom, te.
<laughs>
Magkano ang laktom, ha?
Ma-
Oh, maglalaktom ka pa eh.
masarap yung, masarap yung batuan.
Thanks for watching, mga beshi.
Tapos,
Tingnan mo, oh.
oy, tapos, alam
Ayan, oh. Tingnan nyo, oh.